Magandang araw, Herons! Ako si Binibining Honie Lynne P. Matuguinas at ngayong araw, pag-aaralan natin ang paksang may kinalaman sa mga halimbawa ng teknikal na sulatin tulad ng manwal, korespondiya katulad ng liham pangnegosyo at memorandum. Ito ay para sa asignaturang Filipino sa Piling Larangan Teknikal-bokasyonal. Sa araling ito, inaasahang kayo ay nakapag-iisa-isa ng mga hakbang sa pagsulat ng manwal at mga korespondiya at kalaunan ay makalikha ng inyong sariling teknikal na sulatin. Bago tayo magsimula, pansinin ang larawan. Ano ang mas nais mong matanggap mula sa iyong mahal sa buhay? Sulat kamay na liham o text message at chat? Bakit? Ngayong araw ay pag-uusapan natin kapwa ang liham at ang email. Simulan natin sa korespondiya o correspondence. Ang liham pangnegosyo, memorandum at elektronikong liham ay mga halimbawa ng correspondence. Pansinin natin ang, ang definisyon at ang tatlong focus na salita: aksyon, transaksyon, at komunikasyon. Ang pagsulat ng correspondence ay isang uri ng komunikasyon upang makipagtransaksyon hinggil sa mga bagay na may kinalaman sa negosyo o trabaho. At ang korespondiya ay malimit na nanghihikayat ng aksyon mula sa tao o organisasyon na tumatanggap ng mensahe. So, unang uri o halimbawa ng liham ay ng korespondiya ay ang liham pangnegosyo. Ito ay sinusulat upang makipag-ugnay sa mga tao sa labas ng organisasyon o kumpanya. At may iba't ibang sitwasyon kung kailan maaring sumulat ng liham pangnegosyo. Una, tuwing nag-a-apply o naghahanap ng trabaho. Kalakip ng iyong resume, malimit na isinasama ang liham na nagpapaliwanag kung bakit ka karapat-dapat tanggapin sa trabaho. Sunod, maaari ka ring sumulat ng liham pangnegosyo kung nais mong manghingi ng impormasyon, paliwanag o instruksyon. Hindi lamang manghingi, maaari ka ring magbigay. Ikatlo, kung nais mong i-promote ang iyong produkto o serbisyo, maaari ka ring sumulat sa iba't ibang kumpanya, tao o organisasyon. Karaniwan ring sumusulat ng liham pangnegosyo tuwing nangangalap ng pondo para sa isang event, adhikain o gawain. Kalima, maging sa paghingi at pagbigay ng tulong sa pagsasaayos sa mga patakaran o sitwasyon ay maaari ring sumulat ng liham. Ikaanim, ang mga institusyon tulad ng bangko ay kalimitang nagpapadala ng liham para sa um, pagpapaalala at pag-collect ng bayad.
Ikapito, sa pamamagitan ng liham, maaaring magbigay ng opisyal na pasasalamat o pagpapahayag ng pagpapahalaga o pagkalugod. Ikawalo, kung nais mong magbigay ng update tungkol sa mga aktibidad o kasunduan, pwede ka rin sumulat ng liham. Ikasyam, malimat, uh, malimit ding sumusulat upang mag-announce at magbigay ng mga magagandang balita o positibong mensahe. At ikahuli, pwede kang mag-follow up tungkol sa iyong concern at maaari kang sumulat ng liham ukol dito. Ngayon, pag-usapan natin ang iba't ibang bahagi ng liham pangnegosyo. Dahil alam mo na ang mga rason kung bakit ka susulat ng liham, alamin natin ang anim na bahagi. Mayroong pamuhatan, patunguhan, bating panimula, katawan ng liham, pamitagang pangwakas, at lagda. Isa-isahin natin sila. Matapos mong isulat ang petsa kung kailan ka sumulat ng liham, simulan mo na ang pamuhatan. Ito ay galing sa salitang buhat na ang ibig sabihin ay pinagmulan. Dito nakasaad ang pangalan ng tao o organisasyon na nagpapadala ng liham pati ang address. Kadalasan, kapag organisasyon ang nagpapadala ng liham, ginagamitan ito ng header. Ngayon, um, sa halimbawang ito, makikita na ang sumulat ng liham ay si Binibining Chloe Martin at siya ang pangulo ng isang engineering, engineering firm na nasa lungsod ng Makati. Tingnan natin ang ikalawang bahagi, ang patunguhan, at ito ay nagsimu- um, nagmula sa salitang tungo ng ibig sabihin ay tagatanggap o padadalhan ng liham. Dito sa bahaging ito, nakalagay ang pangalan ng tao o organisasyon, posisyon at kumpletong address ng tagatanggap ng liham. So sa halimbawang ito, ang tatanggap ng liham ay si Ginoong Angelo I. Villafranca at siyang pangulo ng isang kumpanya na nasa Cavite. Dumako tayo sa ikatlong uh, bahagi ng liham, ang bating panimula. Ito ay may formal na tono at karaniwang nagsisimula sa mahal na at isinasama ang titulo o propesyon ng tatanggap ng liham at ito ay nagtatapos sa tutuldok o colon. Pansinin, makikita na ang bating panimula ay mahal na Ginoong Villafranca dahil sa Ginoong Villafranca ang tatanggap ng liham. Kung posisyon naman ang nais mong ilagay, halimbawa kung ang padadalhan ng liham ay abogado o doktor, edi maaari mong isulat na mahal na Attorney De La Cruz o mahal na Doctor Espinosa. So, pwedeng ganun. Ikaapat na bahagi ang katawan ng liham. Ito naman ay naglalaman ng teksto o talata at karaniwan meron itong tatlong talata.
Sa unang talata, dito mo tuwirang ihahayag ang iyong paksa. Bakit ka nga ba sumulat? Nais mo bang manghingi ng tulong, mag-apply ng trabaho? Depende sa iyong dahilan kung bakit ka sumulat. Sa halimbawa ng liham sa, na makikita mo sa iyong screen, ang punong diwa dito ay tungkol sa pagbibigay impormasyon ukol sa pagdating ng mga kagamitan sa isang condominium. Sa ikalawang talata, uh, dito nais mong magbigay ng paliwanag at karagdagang detalye. Sa halimbawang ito na ating nakikita, isinasaad ang buo, kabuang halaga ng mga kagamitang ipinadala. At sa ikatlong bahagi ng liham, ay sa ikatlong talata ng katawan ng liham, sabihin ang inaasahan mong aksyon matapos mabasa ng tagatanggap ng liham. Sa halimbawang ito, nais ni Binibining Chloe Martin na sumulat sana si Ginoong Villafranca uh, tungkol sa estado kung naitanggap, kung natanggap ba nila ng maayos ang lahat ng kagamitan. Ang huling dalawang bahagi ng liham ay ang pamitagang pangwakas at ang, at ang lagda. Sa pamitagang pangwakas, ito uh, ay isang maikling pagbati na nagpapahayag ng paggalang sa pamamagitan um, ng pagsasaad na usually lubos na gumagalang, at ito ay nagtatapos sa kuwit. At para sa pamitagang pangwakas, ang unang salit, ang unang letra lamang ng unang salita ang nakakapitalize, hindi na yung G sa gumagalang. Ang huling bahagi ng liham ay ang lagda. Maglaan ng dalawang linyang espasyo bago ilagay ang pangalan ng taong lalagda. Maaari ring ilagay ang iyong posisyon kung dala mo, lalo na kung dala mo ang pangalan ng kumpanya o organisasyon. Ito naman ang iba't ibang anyo ng liham pangnegosyo. So, merong dalawang format. Merong anyong block o ganap na block. Dito, lahat ng bahagi ng liham ay nag-uumpisa sa kaliwa. Samantalang, meron rin namang anyong may indensyon o indented form o minsan tinatawag rin itong semi-block. Ito ay um, naka-indent o nakapasok ang mga unang salita sa bawat talata at ang patunguhan, ang tatanggap ng liham at ang bating panimula ay nasa kaliwang bahagi, samantalang ang samantalang ang pamuhatan, kung sino ang nagsulat at ang pamitagang pangwakas at ang lagda ay nasa kanang bahagi ng liham.
Ngayon, ang ikalawang halimbawa ng correspondence ay ang memorandum o ang memo. Di tulad ng liham, ito ay sinusulat sa mga taong nasa loob ng isang organisasyon o kumpanya. Tingnan natin ang ilang gamit ng memorandum. Una, pwede kang magpadala ng memo kung nais mong manghingi ng impormasyon mula sa ibang departamento o di kaya naman ay uh, nais mong manghingi ng impormasyon mula sa ibang tao na nasa uh, same organization mo. Dalawa, um, kung nais mong ikumpirma ang mga napag-usapan o nais mo rin itong i-announce sa iba, maaaring sumulat ng memo. Ikaapat, para sa formal na pagbati sa katrabaho kadalasan, kung may promosyon o di kaya naman may na-achieve ang, in, ang inyong katrabaho, kadalasan ipinapaalam ito sa uh, buong organisasyon o kumpanya, kumpanya sa pamamagitan ng memo. Ikalima, upang ipaalam ang buod ng napagpulungan. Ika-anim, sa pagpapadala ng dokumento sa ibang departamento at sa huli upang iulat ang mga nangyari sa kumpanya. Kung nais mong laging updated ang mga empleyado, maaari mo itong gawin sa pamamagitan ng pagsulat ng memo. Tingnan natin ang halimbawang ito. So, sa tingin mo, ano ang gamit ng memong ito? Kung inisip mong ito ay patungkol sa pagpapasa ng dokumento, ikaw ay tama. Ngayon, tingnan natin ang iba't ibang bahagi ng memo. Kadalasan, um, ito ay nagsasaad kung para kanino isinulat ang memo. So, sino ang nais mong magbasa ng memo? Maaari itong specific na tao o departamento. Ikalawa, galing kanino ang memo? So, sino ang sumulat ng memo? Sa anong departamento o sino ang taong sumulat nito? Tingnan natin ang halimbawang nasa screen. So, sino ang sumulat? Ang City Schools Division of Zamboanga. Sino ang padadalhan ng memo? Ito ay para sa mga district in charge at mga principals na under ng Div-, uh, City Schools Division of Zamboanga. Ngayon naman, meron rin sa memo makikita na paksa o subject line para itong title na nagsasaad kung patungkol saan ang memo. At detalye, ito ang kukumpleto sa kabuuang memo na nag-e-explain ng subject line. So, sa halimbawang ito, ang subject o ang paksa ay ang pagpapasa ng mga principals ng mga dokumento.
Ngayon, pag-usapan natin ang huling uri ng correspondence, ang email. Um, isa itong elektro-, um, isa itong elektronikong liham na nakapagpapadala ng liham o memo at iba pang dokumento mula sa isang computer papunta sa isa pang computer gamit ang serye ng mga network ng computers. So, merong mga popular na email sites katulad ng Google, Yahoo, na kalimitan nating ginagamit. Ngayon, unang tinalakay kung paano sumulat ng liham, pangnegosyo at memo dahil kung paano mo ito isinusulat sa sulatang papel o di kaya naman ay tinatype, ganun mo rin ito ipapadala kapag ikaw ay gumagawa ng email, lalo na kung ito ay formal. Ngayon, isa pang uri ng teknikal na sulatin ay ang manwal ng operasyon. Ito ay mahalaga dahil ito ay naglalaman ng mga impormasyon kung paano mabisang mapapagana ang isang produkto. Maaari rin namang sumulat ng isang manwal para sa isang kumpanya o organisasyon. At may ilang bagay na dapat isaalang-alang bago sumulat ng manwal. So, una, kailangan mong gumamit ng payak na salita. Isipin na ang babasa ng iyong manwal ay hindi mga eksperto. Kaya naman, iwasan ang paggamit ng jargons, maliban na lamang kung talagang kinakailangan ito. Ikalawa, ang ideal na manunulat ng manwal ay kailangan maging bahagi ng isang pangkat sa pagdidisenyo. Ibig sabihin, parte ang manunulat ng isang grupo kasama ang mga taga-disenyo, enginyero at ibang pang tao. Um, upang lubos siyang maunawaan ng operasyon dahil siya ang mag-e-explain kung paano ba gumagana ang isang produkto. So, dapat parte siya nito. Tatlo, ang manwal ay nakatuon sa aktibidad. Hindi na kailangan pang ilagay ang mga iba pang impormasyon na wala namang kinalaman sa pag-ooperate ng isang bagay. Ipaliwanag lamang ang pinakabatayang gawain. Kaapat, bago mo ilathala ang iyong manwal, ipasubok muna ito sa mga taong posibleng gumamit ng produkto o serbisyo upang matiyak mo na ito ay mabisa, naiintindihan bang tunay ito. Kalima, importanteng ilagay ang legal na babala sa hiwalay na booklet o di kaya naman sa appendix ng iyong manwal. Mahalagang ito ay kasama, ngunit dapat nakahiwalay sa mga proseso dahil maaari itong maging sanhi ng pagtaas ng level ng pag-aalala ng mga babasa ng manwal. Ngayon, bago tayo magtapos, subukang ipaliwanag ang pahayag na inyong nakikita sa inyong screen. Ang pagpapadala ng liham ay isang paraan ng pagpunta sa malayo na hindi inaalis ang pakikipag-ugnayan ng puso.
Nawa ay may natutunan kayo sa araling ito. Magkita muli tayo sa ika-anim na aralin. Paalam!